Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Agosto 23. Agosto 23 na, guys, grabe! September na! Merry Christmas, everyone! Para po sa may mga zodiac sign Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Kikilos ang langit para sa iyo ngayon. Hindi kapani-paniwala na mararamdaman mo ang tamang gawain. Kahit ikaw mismo ay magugulat at hindi makapaniwala sa mga mangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 9, 18, 24, 33 at ang 39. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20. Marami ang nagtataka sa iyo dahil ikaw ay nangangailangan. Ngunit nagagawa mo pa rin tumulong sa nangangailangan din. Marami ang mamamangha sa iyong kapalaran dahil sa paggawa nito ay bigla kang bibigyan ng halimaw at maraming swerte na darating sa iyo malapit na malapit na. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 7, 11, 25, 34 at ang 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Huwag takasan ang mga pagsubok na nasa harapan mo ngayon. Kinukuha lang ng langit ang buwelo. Anumang oras mula ngayon ay darating ang iyong tagapaghatid na hindi lamang magiging tagapaghatid, bibigyan ka rin niya ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 5, 14, 19, 23 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Huwag magalinlangan lalo na sa panahon ngayon. Huwag mong hayaang matalo ka rin ng mga negatibong pananaw. Panatilihin ang pag-isip ng mabuti at maganda upang ang kabutihan at swerte ay dumating din sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 10, 19, 25, 27 at ang 45.
Para naman sa may mga zodiac sign Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Nag-iingat ka ngayon sa lahat ng iyong sasabihin. Kung hindi mo ibuka ang mabuti ang iyong bibig, huwag kang magsalita. At huwag kang makisawsaw sa usapan ng ibang tao para hindi ka magkaroon ng kaaway at walang magkakaroon ng masama ang loob sa iyo. Sa bawat magandang lalabas sa bibig mo, swerte ang katumbas nito. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 7, 19, 22, 31, 38 at ang 41. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Ngayon ay iyo at walang sinumang maaaring sumalingat sa iyong mga kagustuhan. Ang pinakamahusay na magagawa nila sa anuman ay sumang-ayon sa lahat ng iyong mga sasabihin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 5, 10, 19, 25 at ang 43. Para naman sa may mga zodiac sign Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Kapansin-pansin ang hilig mo magkwento ng mga tunay na kahulugan ng kwento ay makakalimutan mo ang iyong kalungkutan at ang iyong mga suliranin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang royal blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 6, 9, 33, 39 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. May ginagawa sa iyo ang langit upang patuloy kang umunlad at umunlad. Makinig ka ng mabuti. Ang nasa itaas ay nagsasabi sa iyo na sumakay lamang ng mabilis sa agos ng iyong kapalaran at maaari kang umasa na ito ay magdadala sa iyo ng mahusay at tagumpay. Ibig sabihin, kahit na anong mangyari, kahit na ano ang utos sa iyo ng superior, huwag mong kalabanin at huwag na huwag kang sumalungat. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 16, 23, 25, 40, 43 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Dapat sundin mo ang iyong mahal sa buhay. Kasi kung hindi siya, or dapat sundin ka ng iyong mahal sa buhay. Kasi kung hindi siya sumunod sa iyo, you can start Ever. Dapat siyang maniwala na ikaw ang kanyang swerte na magbibigay sa kanya ng liwanag, lakas at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 17, 26, 29, 33 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19. Hawakan ang iyong galit at hawakan ito ng mahigpit. May babala na mabilis kang magalit. Ang galit ay magpapahina sa mga sensitibong bahagi ng katawan, samantalang tandaan din na kapag hindi ka galit, madaling maakit sa iyo ang swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 4, 13, 26, 34 at ang 41. Para naman sa Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Masyado kang emosyonal at minsan ay maluko, maluko pa. Ang iyong mga damdamin ay madalas na natatalo ng iyong isip. Oo, oras na para kontrolin ang iyong emosyon para hindi ka muling masaktan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 4, 17, 19, 38 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Magplano ka bago ka kumilos. Marami ang nabigo at natalo dahil sa lakas lamang ng loob na inaakala nilang sapat na para sumulong sila sa kanilang buhay. Kapag nagplano ng mabuti ang lahat ng iyong gagawin, papaboran ka ng nasa itaas. Ikaw ay mapalad at mabibigyan ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 19, 28, 37, 39 at ang 42. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Agosto 23.